Yung ATM ko, nandito yung ATM ko. Kukunin ko yung ATM ko dito. Ito yung gagamitin ko pangbayad dun sa ano, sa cashier doon. Maraming pila. Cheese flavor. Okay. Good evening, guys. Bali, ang gagawin ko ay magbabayad ako dito sa aking credit card dito sa Sam Mui Supermarket. At hindi ako naka-withdraw. For example, hindi tayo naka-withdraw ng pera dito sa ating ATM. Pwede mo siyang gamitin sa pagbayad ng ano, sa inyong grocery. So meron akong item na nabili dito. Itong biscuit. At sa bibili pa ako ng sabon. Nandito yung sabon, guys, sa Sam Mui Supermarket. Ito yung mga usual na ano, bibili tayo dito. Yan guys, nandito yung sabon. Kukunin ko yun ah. Kasi hawak-hawak ko yung wala ako kasing tripod. Pasensya na guys. Medyo magalaw to. Pero okay lang, naintindihan mo naman video ko. Ngayon, kukunin ko yung credit card ko. Yung ATM ko na ICBC, yun ang gagamitin ko sa pagbayad dito sa Sam Mui Supermarket. At start na tayo na kunin. Pero may kulang pa ako, yung saging kanina. Babalikan ko yung saging. At dito yung mga saging, yung bago, bagong labas. Dito tayo kukuha. Yung 11. Ito na lang, 13. Ito yung gagamitin ko guys na pangbayad dito sa, yan, pipila ako dito. Daming bumibili ngayon at pipila ako dito sa may cashier na. Mayo. Yat ko to, pangyaw. Okay lang. Daming biniling chocolate oh. Ah, imsala. Yaw kape.
Masala, masala. Yan guys, yan. Ibibigay ko na yung ATM ko. Tapos papasok mo yung number mo dito. Ah, yung number. <laughs> Yung PIN number mo, yung ginagamit mo sa ATM, yung password mo.
係啊。
Yan guys, nagpo-process na siya at pipirmahan ko. So dito ay pipirmahan mo siya. Yan. Ibigay mo yung resibo mo yan. 42 lang yun, no? Okay lang. Ano? Yan, kukunin mo na yung ano, ATM mo dito. Tapos, ano, yung groceries mo, syempre kukunin mo. Lalabas ka na dito sa may boat. Huwag mo kunin ano, basket. Pasok mo na yung ATM mo dito para safe. Yan. At ipa-plastic mo na at lalabas ka na dito, guys. Ganun lang kasimple ang pagbili dito sa Sam Mui sa may Sampaloc.